Basa mula sa Juan, labing limang kabanata, ang tunay na puno ng ubas. Sinabi pa ni Jesus, "Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Pinaputol niya ang aking mga sangang hindi namumunga at nililinis niya ang bawat sangang namumunga para lalo pang mamunga. Malinis na kayo dahil sa mga salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin at ako'y mananatili sa inyo. Hindi makakapamunga ang isang sanga malibang nakakabit ito sa puno. Ganoon din, hindi kayo makapamunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas at kayo ang aking mga sanga. Ang taong mananatili sa akin at ako rin sa kanya ay namumunga ng marami."